D I Y Motovlog. Ah, good day mga kamotovlog, no? Kaya hindi tayo nakakapag-upload ng ating video dahil dito. Ah, dahil may tinatapos tayong project dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan yung status niya. Nasa roof deck pa kami. Ayan. So halos patapos na kami dito. O, kaya hindi nakakapag-upload ng maraming D I Y projects. O, dito muna tayo sa site. So akyat tayo dun sa pinaka upper deck. So ito, nasa upper deck tayo. Ayan yung view. Ito yung ginagamit namin pang hauling ng ating mga materyales. Meron tayong lifter machine. Ayan. So yan, update ko na lang kayo mga kamotovlog sa ano, susunod natin mga D I Y projects. So loobin, uh, magkaroon tayo ng, ng vacant time, no, para sa mga ganong gawain, no. So hanggang sa muli mga kamotovlog. Bye bye.